So meron tayong viewers mga idol na nagtatanong tungkol dito sa ganitong mixer na paano to gamitin yung headphone na hindi sasabay ang tunog sa main out. So kung ang tinutukoy niyo idol, itong pinaka phone output ng ating mixer, ano. So ito idol, itong mixer natin ay nakadisenyo siya para dito sa feeder ng ating mixer para magkaroon ng function itong phone output na to. So mayroon siyang available na volume. So may sariling volume yung ating phone pero nandito sa ating main control, no? Kasama siya ng ating main fader, main auxiliary at saka main F-send, ano? So dito siya nakasama. Pero dito idol, napapansin nyo rito sa ibang channel natin ng ating mixer, walang phone, ano? Walang phone. Kundi ang nandito lang sa bawat channel ay auxiliary. So hindi siya katulad ng ating auxiliary na mabubukod natin o hindi natin masabay dito sa ating main output yung kanyang volume, ano? So dito ipapakita lang natin dito idol na yung phone na to para talaga siya sa output nitong ating mixer, nakasabay dito sa ating main output. So hindi siya nakadisenyo para katulad nitong auxiliary. So ito idol, itong phone naman ito, hindi natin siya magagamit para sa mapakinggan natin yung ating music or mapakinggan natin yung next song ng ating tutugtugin, ano. So dito talagang nakadisenyo lang siya sa ating main output. So ngayon ipapakita natin dito kung saan siya dito nakakasama. Kung pwede ba natin na mabukod itong phone na hindi kasama sa ating main output. So ngayon idol, gagamit tayo ng ating source. So ginagamitan ko dito ng connector. Ito. So pwede muna tayo gumamit ng ating source ito sa channel 5, ano. So isa lang ang kailangan natin. So cellphone ang ating ginagamit na source dito. So ito tayo gagamit sa ating channel 5. So ngayon, itong ating phone output, konektado ito sa ating amplifier. So ang ginamit natin dito, 6.35 to dual RCA. Ayan. So ito ngayon ang gagamitin natin. So phone output tayo dito. Ayan. Para mapakita lang natin kung ano ba ang pwede natin magawa dito o mabukod natin. So may music na tayo dito. Volume natin yung channel 5 dahil ang ating source nandito nanggagaling sa channel 5. So ayan siya idol, ano? Naka-volume ang ating phone, naka-volume yung ating source, naka-play na yung ating music dito. So pag nag-volume tayo ng main fader, ayan, saka lang siya tutunog, ano? So hindi talaga siya magawa natin ng paraan na hindi sasabay sa ating main output o main volume ng ating mixer. So katulad nito, itong pinaka source. So gagamit tayo dito ngayon sa 6 and 7. I-try din natin sa 6 and 7 yung ating source. So gagamit tayo ng mono left, mono right. So kailangan dalawa yung ating source dyan. So mag-volume tayo dito sa ating 6 and 7. Dito naman yung fader niya. Ayan, naka-volume yung ating phone, naka-volume yung ating fader ng ating source, pero wala pa ring tunog, ano. Volume natin yung main volume natin.
Ayan ano. So talagang dito siya nakakonekta sa ating fader itong phone output na to idol. So lahat nito, halimbawa tanggalin natin ano, itong ating phone output. So volume natin itong main fader natin. So ngayon, try natin maglagay ng connection na to sa ating main left channel. Ayan. Right channel. Ayan. Ayan. So phone. Ayan siya idol ano. Ayan lang. Ang bukod lang na volume dito, dito lang talaga siya nakalagay sa main volume natin. So yan siya idol, yung ating phone nagagamit natin sa ating main output talaga o kasabay sa ating main output ng ating mixer. So